Sumulat si Paul sa mga Corinthians para i-discuss ang mga problema sa buhay at faith ng mga Christians sa church na itinayo ni Paul sa Corinth. Nung time na yon, ang Corinth ay isang maunlad na city na karamihan ng nakatira ay Greek, at ito ang capital ng Roman Empire sa probinsya ng Achaia. Kilala ang Corinth na sentro ng maunlad na negosyo at mayamang kultura. Pero kilala rin ito sa pagiging immoral at nagkalat sa city ang iba't ibang relihiyon. Ang pangunahing issue na diniscuss ni Paul ay ang mga issue ng immorality at pagkakahati-hati ng mga members sa church, kasama ang mga tanong tungkol sa sex at pag-aasawa, issue tungkol sa konsensya, paano maging maayos ang mga gawain sa church, mga kaloob ng Holy Spirit, at ang issue tungkol sa muling pagkabuhay ng mga namatay. Pinakita ni Paul sa sulat na ito ang malalim na teachings ng magandang balita at kung paano nito sinasagot ang mga nasabing issue sa church. Makikita sa chapter thirteen ng sulat na ito kung paano diniscuss ni Paul ang pagmamahal bilang pinakamahalagang kaloob ng Diyos sa mga pinili niya. Ito rin ang pinakasikat na portion ng sulat na ito. Ang First Corinthians ay nagtuturo na bilang mga Christians, mahalagang tayo ay huwag mag-away-away dahil lahat tayo ay kabilang sa isang body of Christ at si Jesus ang ating head. Iba-iba man ang ating talents at gifts, lahat ito ay galing sa Diyos at ibinigay para sa ikabubuti ng lahat. Kaya dapat natin itong gamitin ng may pananagutan, pagmamalasakit sa kapwa at may layunin na makapaglingkod hindi lamang sa simbahan kundi pati na rin sa komunidad. Ipinapakita rin dito na ang bawat isa ay may mahalagang papel kahit maliit o malaking gawain, at ang ating pagsusumikap at pagtulong sa kapwa ay may direktang epekto sa kabuuan ng Body of Christ. Paalala rin ni Paul na higit sa anumang skills, knowledge o abilities, ang love ang pinakamahalaga dahil ang tunay na Christian ay dapat may pusong loving, mapagpakumbaba at marunong magpatawad sa iba at handang magsakripisyo para sa ikabubuti ng iba.
Tinuruan din ang mga taga-Corinthians na live a clean life at umiwas sa sin, lalo na sa masasamang gawain ng katawan. Dahil ang ating katawan ay temple of the Holy Spirit at dapat ingatan bilang regalo mula sa Diyos. Gamit ito sa mabubuting gawa at tamang pamumuhay. Mahalaga ring isaalang-alang ang ating mga desisyon sa araw-araw dahil kahit ang simpleng aksyon o salita ay pwede makaapekto sa iba at magpakita ng ating pananampalataya sa Diyos. Itinuro rin ni Paul ang tungkol sa resurrection of Jesus na nagsisilbing matibay na hope para sa lahat ng believers at nagbibigay inspirasyon na manatiling matatag at magtiwala sa Diyos sa kabila ng mga pagsubok at hamon sa buhay. Kaya, ang buod ng aral sa librong ito ay mamuhay ng may love. Gamitin ang ating gifts para sa kabutihan, umiwas sa sin, at magtiwala sa pangako ng Diyos ng eternal life, habang patuloy na nagpapakita ng malasakit, kabutihan, at tamang halimbawa sa lahat ng aspeto ng ating pamumuhay, sa salita, gawa, at intensyon, upang maging inspirasyon at instrumento tayo ng Diyos sa mundo at sa kapwa. Sa ganitong paraan, hindi lamang natin pinapalago ang ating sarili sa pananampalataya, kundi nakakatulong din tayo sa paglago ng iba at nagiging buhay na patunay ng pagmamahal at kabutihan ng Diyos sa araw-araw na buhay. Salamat sa pakikinig, kapatid. Ano ang natutunan mo ngayon? I-comment mo at huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe.
That we will rise again.
God bless.
For I believe in the name of Jesus, amen.